Taas ang mga kamay ng mga nakakamiss ng pasyalan sa restaurant at mag-dine in. Naku, count me in. Pero dahil nandyan pa rin ang banta ng COVID-19, hassle, di ba? Pero worry no more dahil our safety is their priority. Sagot yan ng isa nating love na love na quick service restaurant. Alamin natin ang mga health protocols kung pwede na ba talaga tayong kumain sa loob ng restaurant. Health and safety protocols para bawas ng ating pangamba. At tayo ay magkita-kits!
Sa McDonald's Ate?
Yes.
Pa-open na lang po after 5 po.
Miss mo na ba sila? Sure ako, miss ka na din nila. Naaalala mo pa ba ang boses ni Manong Guard?
McDonald's.
Hi! Good morning! Eh, ang good morning o good evening ng crew. Ang paborito mong pwesto. Sigurado miss mo na rin ano? Lalo na kung kasama ang pamilya o barkada. Sa loob ng halos 2 taon, on and off na lockdown at quarantine, marami na sa atin ang buryong sa bahay at miss ng mag-unwind, lalo na yung kumain sa labas at makipagkwentuhan kahit saglit. Kaso dahil sa pandemya at banta ng nakakahawang sakit, hindi maiiwasan ang takot at pangamba ng madlang people, lalo na sa pag-dine in sa resto. Isa ang pamilya Francisco na laging may weekly family day. At ang paborito nilang bonding, food trip. Nang dahil sa COVID-19 virus, ang masaya sana nilang get-together sa labas, naunsyami at sila ay natenga sa bahay.
Bilang isang padre de pamilya, takot ako pang ilabas yung mga anak ko eh. Baka yung isa sa mga anak ko o kaming mag-asawa, matamaan ng sakit. Pero nung napunta kami sa ganitong kainan, na nakita namin na safe naman, andyan ang sumusunod sila sa safety protocol, nagkaroon uli kami ng bonding.
Mahalaga po talaga para sa akin na magkaroon po ng lugar na kagaya nito, na priority po talaga ang ating kalusugan po at kalinisan sa gitna po ng pandemya.
Inilunsad nila ang iba't ibang programa na tulad ng M-Safe na makakasiguradong ligtas ang bawat McDonald's branch sa bansa. Sir Kenneth, marami pa rin ang nangangamba at takot lumabas, di ba? Pero gigil na gigil na rin sila talaga mag-dine in. Lalo na, for example, in McDonald's, masaya ang ambience, para na rin sila nagbakasyon. So ano yung mga, meron pa bang mga kailangan pang idagdag na safety protocols?
Sa McDonald's, welcome po silang lahat.
Pero meron tayong safety protocols na importanteng sundin. Tulad ng dati, social distancing inside, ating mask, face shield.
Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan. K-Magic Skin Cream for Body.
All of the safety protocols nandito pa rin sa McDonald's. Pag magda-dine-in po yung mga customers in the stores, kailangan po meron silang vaccination card as proof the vaccination.
Bukod pa dyan ang pakikiisa ng kumpanya para isulong ang pagpapabakuna. Bukod sa priority nila ang safety ng mga crew at manager.
Ang ating mga crew at managers at empleyado, vaccinated na po sila ngayon.
Importante yon.
Importante, importante po yon.
May mga nakalaan ding mga alfresco area, pati na ang mga bike and dine area na kanilang nilunsad sa ilang mga branch. At ngayon, sa pagpapatuloy ng selebrasyon ng National Teachers Month, may handog din silang makatulong na panatilihin ang safety ng ating mga guro at estudyante kahit sa labas. Ang dating mga function room na para sa mga birthday at events, binuksan ng McDo para maging classroom. Tanda ng kanilang pagpapahalaga at pagbibigay pugay sa lahat ng sakripisyo at pagmamalasakit ng mga teachers. So ikwento nyo naman po sa amin yung McDonald's classrooms. Ano yun?
Online learning lahat ng teachers at estudyante. Nahirapan sila with that setup. Minsan po yung mga ating mga guro na nagtuturo, wala po silang wifi, hindi komportable sa lugar nila. Pwede silang pumunta sa McDonald's, magre-reserve lang po sila at magagamit nila yung birthday party rooms. Si-set up po namin yon para makapagturo sila. And Korina, treat natin yon for Teachers Month.
Kaya si Teacher Mel, stress-free at feel good habang chill na chill mag-online class sa modern and comfy na bagong classroom.
Masaya sa pakiramdam kasi it's my second time actually to experience this. Talagang before coming to the store, they make sure that they are practicing safety protocol. Na wherein the environment is very safe. At nakakatuwa kasi aside from that, marami silang ibibigay sa inyo na perks. Na talagang paglabas mo, talagang nakangiti ka ng bonggang-bongga.
Pati ang estudyanteng si Martin feeling loved sa treat ng McDo sa kanila.
Solid to. <laughs> Libreng wifi, libreng aircon, may pa-burger pa. Thank you talaga sa McDonald's.
Inaanyayahan ko po yung mga customers natin na pumunta sa McDonald's.
Whether they're going to go for drive-through, delivery, or dine-in. Dine-in, pwede na ho ngayon. Maasahan po nila na safe na safe ang McDonald's.
Marami man ang mabago ngayong panahon ng pandemya sa buhay natin. Iisa lang ang sinisigurado ng kumpanyang minahal na nating lahat. Gagawin nila ang kanilang makakaya para masiguradong M-safe ang lahat. Mapakrew man nila o customer. Pati na ng mga guro at estudyante. Dahil para sa kanila, pinakamahalaga pa rin ang safety ng bawat Pilipino. Kaya, kita-kits!
Kaya, kita-kits!
Makeup tayo ng makeup, makeup ng makeup. Paano tatanggalin ang makeup? Sabi ko, paano tinatanggal ng tao ang makeup nila? Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup sa TV Patrol, di ba? Sa aking mga show. Ang baby oil malagkit. Tapos, ayaw mo mag-shampoo, nalagyan na ng oil yung shampoo, pati unan mo may oil. Ayoko rin yung nasa jar. Kasi, yung jar, pag nilagay mong ganyan sa mukha mo, ganyan mo ulit, nagkaroon na ng makeup yung garapon, right? Kadiri. Ito, very hygienic and has vitamins and is also lightening on the skin. It's a tube and it's called Take It Off. Matatanggal lahat. Pati problema nyo matatanggal. Namomroblema tayo sa maduming balat? Ito, tanggal lahat. Okay? So, you try it kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!